Hello mga kabebe! Kumusta na kayo dyan? Andito na naman ako, ang inyong lingkod na madaldal. Charis! <laughs> Wala naman tayong magawa. Kaya ayan, i-share ko na naman sa inyo ang mga video at ang kaganapan sa ating Baby Kiel. Ayan, thank you sa patuloy na pagsubaybay ng Kiel's Journey. O diba? Simula pagkasilang niya hanggang sa paglaki niya, nasusubaybayan natin siya ng bonggang-bongga. Buti nga nauso ng camera, diba mga kabebe? O diba, kaya ang ating mga bebe nasusubaybayan natin ng uh, mga pictures and videos, nasus nasusubaybayan natin ang kanilang paglaki, diba? Hmm. Namomonitor natin sila. Nadidiscover na lang natin everyday, ting nagbi-video tayo sa kanila yung mga changes sa kanila, yung lahat ng mga development na nadidiscover natin sa kanila, which is nakakatuwa, di ba? Na part tayo ng journey nila hanggang sa paglaki nila. Tapos mako-curious ka, ano kaya itsura niya pag malaki na siya, di ba? Tapos nakikita mo yung aura niya simula pagkasilang niya hanggang sa unti-unti siyang lumalaki, nag-iiba yung itsura niya, ganun. Uh, mas, mas nare-realize mo kung sino talaga yung kamukha niya, si daddy ba o si mommy, yung mga ganyang bagay, di ba? Even the color ng baby, uh, may, may point na umitim si Baby Kiel nung pinanganak siya. Tapos parang nag, ano siya, nag, nag-brown, brown, ganun. Tapos nagbalit-balit, nagbalat-balat siya, nagbalit-balit. <laughs> Nagpalit-palit. I mean, nagbalat-balat siya, parang ganun. So, which is normal naman daw yon uh, as per Pedia at uh, as per Google. <laughs> Kasi mahilig tayo mag-search ng mga bagay-bagay kapag ka may nadidiscover tayo kay baby. At saka kunyari, minsan gusto ko malaman ano na ba yung mga development sa ganitong months, di ba? Yung milestone niya na susubaybayan natin is, habang sinusubaybayan natin, is chinecheck natin sa Google ano ba ang meron na sa ganitong months ni baby, ano ba yung mga kaya na niyang gawin, di ba? So, ayun, nakakatuwa, nakaka-excite. Ah, kapag pala ganitong months na siya, nagka-crawl na pala siya, nag, ayun, di ba? Naglalakad na pala siya, magkakatit na pala siya. So, parang sa abangan natin, ganon. So, nakakatuwa. Malapit na mag nine months si Baby Kiel. So, ganon kabilis yung panahon, mga kabebe. Diba? Akala mo, pero akala mo ang dali lang mag, magpalaki ng bata, no? Pero grabe ang puyat at hirap at pagod na pinagdaraanan natin dyan, mga mamshis, di ba? Diyos ko, alam lang nila. Ay, nako, kalurky. Pero worth it naman. Importantly is healthy, healthy lagi si baby natin. Oo. Yun naman yung pinaka the most important thing sa ating mga mamshis. Di bali tayong mapagod, mapuyat. Basta iwasan na natin magkasakit kasi once na magkasakit ang mommy, sigurado magkakasakit din si baby. Kaya dapat lagi ring healthy si mommy, mga kabebe. Next video, mga kabebe ko.